Kain tayo ng ano, habang nagluluto ng hapunan. Ng kanin, ang niluluto. Mani. Mani. Hilig-hilig nilang bumili ng mga ganito. Ako lang din ang umuubos. Naano nila ito kasama ng pag umiinom sila ng gawa. Mm-hmm. Hindi kami nawawala ng mga buto-buto. Ang dami naming mga buto-buto dito. Magsawa kang kakakain. Kung ikaw ang swerte nga ang magiging kapalit ko eh. Talagang ano, unli, unlimited ang pagkain dito. Kahit anong klaseng pagkain kakainin mo, makita mo kakainin mo lahat, walang problema. Only wifi pa. Kahit sa anak ng bahay ng anak niya, ay, um, nakakabit din ako dun. Niluluto. Apat na manok ang niluto. At sinahog ko yung dalawang anak niya. Dumating galing ng bakasyon. Kaya pakainin natin ng kanin. Kahit mani lang ang laman ng tiyan ko, busog na ako.